Mangga. <laughs> Hindi ko alam kung anong mangga to. Indian mango ba to o kung anong mango baga ito. Bigay ito sa akin ni Madam kasama ng mga prutas. Ngayon ko na lang hihiwain. Kakainin ko. Tingnan natin, hiwain natin. Nahiwa ko na, oh. Ang laki. Ang laki niyan. Grabe. Ubusin ko na to. Kasi baka hindi na to masarap bukas. <laughs> Baka hindi na masarap. Kaya ating uubusin na. Oh, ang laki. Oh, ang laki. Grabe. Hindi ko alam kung anong manggahin ito. Parang Indian mango na hindi mo maintindihan. Ang laki pa naman. Pero super tamis. Ang laki ng buto. Ubusin ko to. Gusto niyo? Bye-bye! Ang tamis-tamis nito. Thank you for watching. Sarap ng mangga.